Sali na po!
Ika-20 linggo na po sa karaniwang panahon. Matapos natin pong maunawaan 2 linggo nakaraan na kahangalan walang katuturan kapag ang ating iniisip lamang ay ang ating kagustuhan, no? At nung nakaraang linggo naman, napaka-importante pala maging tunay na alagad ni Kristo. At kailangan din palang makilala na katapatan ang maging tunay na alagad. Ngayon, sinasabi sa atin ni Jesus sa ating ebanghelyo na ang pagpili sa Kanya, pwede naman tayo masangkot. Hindi ibig sabihin madali. Kamukha ng nangyari kay Jeremias. So mga kapatid, ang pagiging Kristiyano kahit hanggang ngayon, hindi po madali. Pipili ka talaga at pwedeng hindi maganda ang turing sa'yo. Pero ang mas maganda ay isipin mo ang turing ng Panginoon sa'yo. Yun po ang mahalaga.